Yan.
Ayun oh.
Ang laki.
Yun, naglumlum eh.
Mababaw lang yung tubig pero lahat na yung mga ano. Pati pala yung maliliit niya na, nasama rin ano.
Oh, kuryente yan eh. Sira ulo.
Pero kinukuha niya yung maliliit.
Hindi.
Ayun, ang laki.
Liliit.
Yan oh. Ah, kinukuha nila.
Oh, bansat na. Hmm. Oh, kunin ka na.
Sige. Kulay puti pala, no?
Doon pre ah. Sabi sa kabila ah.
Saan?
Di ba may tubig din doon?
Ayun! Ay, kala ko. Palaka pala yun.
May tao doon eh.
Ha?
May tao doon.
Eh, nandyan?
Hmm.
May nangunguryente rin doon?
Meron din. Pero may tao doon.
Ayun, kinukuryente nila isda, guys. Uh, ano lang dito yung mga maliliit na ano lang. Pero sabi nila nila eh, halos ba uh, halos isang metro ata yung layo mula sa ground na hinahawakan nila.
Ano, sumangat na dito no?
Halos isang metro.
Oh, higit daw, di ba?
Mm, one point six nga yan.
Ha?
one point six.
Dami oh. Pwede. Sako? Hindi ka pa lang?
Yung kuryente yung hinahawakan nila. Ayan, yung kuryente na ito, ito yung, kaya yung kulay puti na yan. Papunta doon. Bali, one ten lang yung gamit nila. Tapos, yung isa, yan yung ilalagay na doon sa, ano, uh, alambre.
Gusto ko kami kailangan.
Doon nila kinukunik. Ayun, madami oh. Nagwawala yung ano.
Dami no?
Ano tayo bro?
Wala maganda naman.
Yun. Ito yung linya na yan. Yan. Tapos pinababa.
In charge mo dyan baterya na dyan ba de?
Hmm. Guys.
Awam mo kami nga natin ko alam na anak ko.
Awan da. Mas ado di bangit. Ni.
May katabay ka daw ito na lang.
Hindi ako tao da. Mga dakil na ni, dakil na rin ang
Medyo malalim din yung tubig.
Tabay. Sumra sumra kami ko pati ado laban na basta ito mata daw ah. Adu pa ata no talaga dindan to kami ata no ko.
Biag dami ala, nga ni pinagtututon, nagdadanong to.
Ayun, tumatang si tatalunan yung mga maliliit.
Ito sumagno ba yata nga lang sa.
Wala na.
Takbo yung mga palaka yun.
Ya karon na ang kagana di bangit.
Ah, ha.
Ito di bangir.
Eh, puro basito eh. Marami na.
Pare.
Wanen, dibikon?
Pero ito di bangir pare.
Kita man doon, dabay.
Mga isda yung maliliit na yan? Mga mga isda yan?
Oo, oh, isda tilapia.
Hmm?
Dabay?
Maahon pala dyan sa tabi.
Maliliit na.
Uy, dabay!
Dapat.
Yun guys, yung mga maliliit na isda. Ah.
Ganda.
Uh, yung nakita nyo na yung mga gumagalaw na yan. Yan. Maahon sila gawa ng kuryente. Matawid sila o sumasampa dito sa mababaw na tubig.
Oo, oh, mo. Pagawa na tanong ka.
So kunti lang nakuha nila guys. Oh. Yan. Wala na eh.
Kurang nagluto dyan.
Yan lang, yan na lang yung kuha niya, wala na.
Wala na.
Ay, yun lang lang kuha nila.
Awan sa mo, tinala nandi.
Dali sunan.
Yan.
Ito unang.
Ni.
Hindi ka bala awan sa.
Yan guys. Ah.
Dani.
Andi.
Laki-laki na.
Dapay karne jirat ko kung wala na.
Nakatatlo rin sila.
Pala babasi tinabati tuyo.
Ano, maabot din sa yung kuryente niyan? Ay, hindi, malayo lang din. Pero ano, yung may kahit konti, meron din.
May ground konti. May ano yun oh, may putol dito.
Ah, kaya pala eh.
Sala.
Nilalagyan nila ng ano, yung alambre yung dulo.
Single lang to ba di?
Dami Brad oh. Brad, dami maliliit oh.
Single lang.
Ah, lipat tayo sa kabila.
Oo nga eh.
Bakyas na lahat.
Ganda nga si Milia eh.
Kumbaga, anong nangyayari dito? Pag nakuryente siya sa gitna, sumasampa yung mga maliliit. Nagsisilipatan sila sa mababaw.
Ano?
So, yan nga guys. So, ang dami nga oh. Nagsisampahan sila.
Ganda yan, ano, ano, ano. Ano?
Ayun oh. Yung iba nga oh.
Ganda nga gawin si Milia yan eh. Ilagay sa aquarium.
Oh. Hindi, ka, akala mo yung parang butite yung maliliit na isda.
Diba?
Kaso lang, di lang gano'n natin makikita dahil ayan, yung mga nakikita mo nagsisilanguyan, yan yun. Nagsisisatibihan sila dahil gawa ng malakas ng impact ng kuryente. So hanggang dito na lang guys. Bye bye.